What the foul?
Shaquille O'Neal pinagtawanan ng Instagram selfie ng isang disabled na lalaki. Ang dating N B A star na si Shaq ay nasangkot sa controversy matapos niyang pagtawanan ang selfie ng isang disabled na fan. Si Shaq, na kilala para sa kanyang mga pelikulang Kazaam at Steel, ay nag-post ng sarili niyang litrato sa tabi ng selfie ni Jahmel Binion. Ang twenty-three-year-old na si Jahmel Binion ay may ectodermal dysplasia, isang kondisyon na pinipigilan ang pagtubo ng kanyang buhok at ngipin. Pero gaya ng maraming tao ngayon, siya ay naaaliw sa pagkuha ng mga selfies. Ang nakakalungkot ay naisipan ni Shaq na tawanan ang selfie ni Jahmel sabay caption ng "Smile today." Ang mas nakakalungkot dito ay may fourteen thousand na tao ang nag-like sa litrato ni Shaq. Pati ang Utah Jazz rookie na si Trey Burke at ang rapper na si Waka Flocka ay pinagtawanan ang selfie ni Jahmel. Dinelete na ni Shaq ang litrato at nag-post siya ng isang litrato kung saan kinukumpara niya ang kanyang sarili sa cartoon ogre na si Shrek. Right movie, wrong character. Samantala, ang malulupit na salita laban sa kanya ang nag-inspire kay Jahmel na magsimula ng isang anti-bullying campaign na kanyang tinawag na Hug, Don't Judge.